Good morning, good morning mga bro. Time check. Uh, ten forty ng umaga. Kagising lang natin. Ito. Papakain muna tayo ng mga alaga natin. Pinakawalan ko yung apat dito, yung rumuronda sila. Yung first batch saka second batch ng anak nyo dyan. Pinakawalan natin. Yung mga magulang mo, yun sa taas. Oh. Ano, sa rondahan ng tatlo. Pakain yung ating hen para sa kanyang mga anak. Ayan. Dito, hindi natin malaman kung bakit naging isa na lang ang ano nito. Itlog. Isa na lang yung nililimliman nila eh. Hindi ko malaman kung bakit. Video natin, hindi pa rin nangingitlog yung mga yun. Ah, siguro, mainam dito sa video na to, pakawalan na lang. Tuloy siguro natin yung plano natin na maglagay dito ng mga butas. Para maglagay tayo ng landingan dito na di sara. Sa gayon, ah, isang kulungan na lang dito sa baba. Lahat sila nandiyan dyan, total naman lahat yung mga pakawala. Dadamihan na lang natin ng mga box-box sa loob para may kanya-kanya silang paitlogan. Pag uh, may free time na tayo. Yan, ganda talaga ng ating kulay brown. Ganda. Ang ganda niya, di ba? Uy, ganda ng mata. Mana sa ama. Oops, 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 oops. Nagwawala. Yan yung kanyang magulang. Gusto mo bumababa sa huwag mo natin pakawalan. Okay. Sa rondahan pa sila. Ah, sabik, sabik rumonda yung mga yon kasi ayan o. Sabik sa rondahan yung mga yan. Ngayon lang ulit nakawala. Lalo na yung isa. Ayan. Yung pangalawang anak ko, parang hindi na marunong lumipad. <laughs> Hmm. Diba? Papakain muna ako kasi parang uhaw na uhaw na itong mga to. May tubig pa ba? May tubig naman pero mga gutom na. Pakain muna natin. Okay. Iyon. Pakain na natin sila. At uh, mukhang mangingitlog na naman ulit itong itim. Ayan o. Yung itim dyan sa gilid. Mukhang mangingitlog na. Ayan siya. Sa ilalim na po ang pwesto. Ayan. Yung the rest, yan. Nagruronda-rondahan pa. <laughs> Kagabi hanggang bago magda-, madaling araw ay ang lakas ng uh, sandstorm. Ngayon mukhang magsa-sandstorm ulit yung kalangitan. Yan lang muna ang ating uh, pakawala sa ngayong araw. At uh, sandstorm nga, hindi muna natin papakawalan itong mga to. Bukas na siguro na natin ito pakawalan o sa Friday. Mga to, para masanay na rin yung bago nating parunda. Yan, yung brown na malaki, yung Homer. Anak ng Homer. Ayan, ang ganda niya. At yung dito, yung dalawa, goods na goods na rin. Dito. Malaki na. Dalawa dyan, malaki na sila. Yan. Friday na rin natin papakawalan yan kasama yung bihag dyan. Para masanay na rin rumonda yan. Yung bihag natin na dun sa taas. Hahanap ng pwesto. Sa taas na pwesto. Yan sila. Mga pakawala natin. Hmm. Yan ang hen. Hen ng tatlong batch natin. Kasi pag mag, uh, anak yung mga yan. Diba? Ito, mukhang mangingitlog na oh. Hmm. Mukhang mangingitlog na siya ulit. Hmm. Nangilingiling na siya dyan eh. Baka mangingitlog na nga ulit yan. Yung itlog ng manok natin, kukuhanin natin na yan. Yung tatlo. Para may panlaga-laga naman tayo. Okay? Siguro hanggang dyan na lang muna ang ating update sa ating mga alaga ngayong araw. At, uh, ingat-ingat na lang ang lahat at uh, God bless us all.